Oh. Diba?
Alam mo ga dito eh.
Nandito kami ngayon sa Pakuan.
Alam mo ga dito ito malalaki ng ahas dati.
Oh.
Ay nahawa na eh. Kauulan tayo ng kalabaw.
Hmm.
Minsan ay natakbo yung kalabaw. Malaki ng ahas.
Saan na napunta ang mga ahas?
Ay, hindi ko alam. Pero,
Ay, ay, ay ano yun, ba't baka mamaya <laughs> sa atin?
ito.
Ay,
Ayan pa oh. Abutin mo. Abot mo yan. Mahaba naman yung iyong kamay.
malalaki na ang dahon ng aking nakukuha.
Ay, kahit malalaki ang dahon, basta malambot, pwede yun.
Hmm.
Hindi lang naman katawan ng pako ang kunin mo dyan ay. Ang kinakain ay dahon man din.
Mm. Siya. Kala ko ang pako ay natubo lang ay sa tubigan. Hindi sa maraming sa tabi ng ilog. Tubig.
Ito man, ito man, ito na.
Ay, ito'y malayo naman na sa ilog ito.
Nadaanan ng tubig ito pag naulan.
Oh.
Nalalagyan ng tubig ito. Kaya nga nito, may tubugan dati. Ay aga, ah, bakit malalim din eh?
May ahas dyan.
Sabi ko.
<laughs> May ahas dyan.
Lakad pa dyan, yan ay marami, malawak pa ya. Ako na ang bahalang manaig sa iwan mo. Ito pala sa ibabaw.
Hmm. Nanguha na dito si Itay kahapon ay.
Ang lalaki ng pako pagka
Pag ano?
pagka
Pag tagulan.
ito naman ay paanohan mo lang ano. Hindi naman si tayo malabo ang mata.
Hmm.
May makita lang yun. Hindi yun naghahanap maigi. Ayun o, doon, doon ka pumunta. Diyan. Tingnan mo, baka may ahas.
Eh, di mo ko <laughs> di mo ko pinapunta.
Eh para ikaw makakita ng ahas.
Ay, hana eh. <laughs>
Ay, pati. Wala yata sa akin yung matanda din din eh.
Hindi nag...
Ah.
Wala kaming nakuhang saging. Kaya, pako na lang ang aming kinuha. O, diba? Taktak na ang pawis ko. Hmm.
Oo, bagong alis lang yung kalabaw din.
Baka pinagulahan na naman ito ng kalabaw. Hanip na matanda yan. Yung napapakinabangan na gulay ay napagulahan ng kalabaw. Ah, ah.
Ay, ay talaga palang i ipaghulog na yun yung na naari na yun yung
Ito ba ang timberland na inasabi?
Ito.
Akala ko yung timberland doon ay. Yung sa may atin doon.
Ipaghulog na nga ni eh.
Kasama yun?
Hmm.
Hmm. Hmm, ito ay, oh.
Ay, agahapon na din.
Hmm. See.
Tuyo na oh.
Then.
Tuyo na. Ay, bakit yung mga kadulo lang naman yata inakuha mo?
Ay, oo.
Oh.
<laughs> Ginawang talbos ng kamuting.
Ito nga.
<laughs> Ginawang ta...
Nahihimay yan ah.
Ha?
Nahihimay.
Eh, ginawa nga ng talbos ng kamuti.
Bakit maka... Ano kaya makakarami? Yung puro dulo lang ang kunin mo.
Eh, pag in-steam naman ay hindi na hinahimay. At inakain na lang ng kwan, nasawsaw sa bagoong.
Hmm. Ay, may bagoong.
Ayun nga lang, kung may bagoong doon sinda inay. Ay, oh, matigas naman ito mo. Oh.
Ay, hindi naman ganyan.
Ha?
Hindi naman ganyan. Ah, kunin mo kung hanggang saan niya napuputol. Kung bagay adamdamin mo, pataas, umpisa mo sa bandang baba.
Ah, kailangan palang himas-himasin.
Oo.
<laughs> Ay, hanip na pako yan. Kailangan pang himas-himasin.
Anuhin mo siya kung saan hanggang saan mo siya mag mababali.
<laughs> Hanip ko hanggang saan tumitigas. <laughs>
Mm-hmm. Alam mo naman. Karnyo-karnyo ng kaunti, ganyan, no?
Karinyuhin, karinyuhin. Ang problema ng ulam yung matanda ay meron pa dong ulam na kwan. O, tapos ari steam lang eh.
Marami pating dalong yan doon sa bahay.
Ay. Ending ka.
Hmm. Ay, siyempre, cashier pa ako ay. Tudubi pa.
Ha?
Hmm. Eh, yung kanin sa bahay ay panis na. Baka.
Ay, nakain ka pa baga sa inyo. <laughs>
Ay, nakain man din. Kaninang maga man din ako kumain. Ay, tinawag-tawag mo ako. Sabi ko, mahingila akong ulam ay.
Eh, para naman ay. Dapat dinala mo yung kanin doon sa inyo. Para hindi mapanis.
Ay, alam mo, eh, may, may naka, para may, may pakain ako sa aking aso. Saka sa aking pusa.
Mhm, walang Diyo. May gabi pa, oh. Sita, ay may, may gabihan man din, ano. Eh, ba't sita ay naman problema ng kwan? Eh, may gabi naman.
Alam mo yun, ay hindi kagaya ni Rocky, hindi naman problema ng ulam. Ako lagi problemado sa ulam. Masarap kasi mag... Mag tayo man din, masarap maggata, ano, nag-alangis-langis.
Oh, ay, ba't sina, <laughs> ito, pag sita yan nagaluto?
Mapangit magluto.
<laughs> Yung kwan, yung... Pag yung gabi ang, ano ha, nagalangis-langis, ano?
Hmm. Hmm. May lalagyan ka baga.
Wala.
Ate na natin kung may saging din.
Saan?
Ayun, ang saging.
Nasaan baga?
Ayan, kay Tiunik.
Pukin ang inang. <laughs>
Ayan, oh. Kay Tiunik na yan. Kabila niya. Kay Richard pag hindi ko.
Marami na yan.
Ay, marami na eh.
Uh, ay, tama na yan.
Oh, ay hindi pa ito makasya.
Saan?
Sa ating lahat.
Ga!
Oh, lagi din sa sako.
Ay, wag na at madudumihan.
Hindi, abilutin lang ng ganun. Oh. Abilutin, pambilot laang. At ako'y gabilot ng tabako.
Hmm. Peace ngat yan.
Lagi, lagi din eh.
Tabakong yan. Teka lang.
O, tinan mo, madami yung nakuha ko kaysa sa iyo.
Hmm.
Hmm. Nangunga pa tayo dun ah. Meron pa dyan oh, sa daan dyan. Ay, manguha pa.
Ay.